Alam ng karamihan sa inyo na ang dream car ko talaga is Ford Everest at napakarami ko na rin tutorials at ilang beses ko na rin siyang na-feature dito sa aking vlogs. Ang preference ko kasi pagdating sa sasakyan, unang-una, dapat napaka-komportable niya. The next thing, fanatic ako ng napakaraming high-tech features. Ayoko ng sasakyan na masyadong basic or masyadong boring. Gusto ko halos lahat high-tech. Kaya kung sakaling papalitan ko ang Everest ko, meron talaga akong tinatarget na brand at SUV at yon yung ipapakita ko sa inyo ngayong araw na to. Ito ang Jetour T2. Sigurado ko marami sa inyo ang nakakita nito na ilang beses ko na yang na-feature dito sa vlog ko. Eh paano nga naman? Nung unang beses ko itong nakita, eh nagustuhan ko naman kasi talaga. Ang unang lumabas dito niyan sa Pilipinas is yung 4x4 variant nila. Pero ngayon mga boss, meron na siyang hybrid variant. Ito yung T2 IDM at yan yung gusto kong makuha. Ipakita ko sa inyo ngayon kung bakit ko gusto itong Jetour T2 IDM. Kung makikita nyo pa lang dito sa front grille, ang angas ng forma niya. Pangyayamanin ang dating, di ba? Ang makina nito is a 1.5 liter turbocharged engine and partnered with an electric motor. And isa pa, naka front wheel drive din ang isang to. Alam nyo ba, ako mismo ang nakasubok kung gaano katipid sa fuel consumption ng sasakyan nito. Kasama akong bumiyahe mula Quezon City hanggang Ilocos pabalik ng Maynila sa loob ng 3 araw para lang ipasyal itong Jetour T2 Lightning IDM na to at malaman kung talagang fuel efficient siya at kung kakayanin niya ang mga long rides. Pakita ko na sa inyo ngayon kung ano bang nagustuhan ko rito sa Jetour T2. Unahin ko na sa inyo yung napakaganda niyang headlights, maangas na front grille at tignan nyo naman yung kanyang bumper. Sa ganda ng bumper, parang nakakahiyang magasgasan, di ba? Meron din itong apat na camera, isa sa front grille, left side mirror, of course sa kanan meron din. And lastly, dito sa likuran na nakalagay sa kanyang spare tire cover. Pero alam nyo ba, ang nabubuo niyang image hindi 360 degrees, kundi 540 degrees. Hindi ko alam kung paano nangyari yon, pero ito ang itsura niya. Tignan nyo ha. Ayan, kung makikita nyo, gulong na lang ang nakikita dun sa mismong sasakyan. Yung mismong sasakyan na image kasi, transparent na. Sabi nila, pati daw yung ilalim ng sasakyan, nakikita dyan sa infotainment na yan. Tingnan nyo yung gulong niya. Hindi ko ma-explain yung itsura, pero nagandahan talaga ako. Tapos, ang ganda pa ng kanyang color combination, yellow and gray. 20-inch rims nga pala ang gamit niyan. Meron na rin niyang napakalaking panoramic sunroof. To be honest guys, gusto ko sa sasakyan yung merong sunroof kahit hindi ko siya nagagamit. Ewan ko ba, maarte kasi ako eh.
Meron na rin yung factory installed roof rail, kaya kung gusto nyo maglagay ng roof rack, ready ready na. Kaya lang, maharangan nyo yung sunroof, sayang naman ang forma. Dito sa likod, naka-electric tailgate na rin yan. Pero hindi kusang bubukas ha, pinipindot lang para ma-unlock. Pero ikaw pa rin yung hihila sa pinto para bumukas. Siya nga pala, 5-seater lang ang Jetour T2 Lightning IDM at dun ako nalungkot. Actually, yan din yung isa sa reason kung bakit hanggang ngayon hindi pa ako makapag-decide na bilhin to. Kasi from 7-seater, parang magda-downgrade ako to 5-seater. Kailangan namin yung maraming seating capacity. Dito sa rear door, marami rin kayo paggagamitan. Unang-una, dito nakalagay yung kanyang early warning device. Pwede niyong buksan yung latch na yan para gawing sabitan. May cup holder dito sa baba. At meron din naman yan dito sa kabila. Ayan. Tapos dito sa baba, yung kanyang emergency door opener. Pag isasara mo na yung pinto, hindi mo na kailangang ibalibag. Ilapit mo lang, tignan mo, kusa na yung lalapat at maglalak na. Kaya kung may pasahero ka na narinig mo binalagbag niya yung pinto sa likod, paglakarin mo pa uwi. Dito sa kanyang spare tire carrier, nakalagay yung kanyang spare tire. Siyempre, spare tire eh. Siya nga pala, donut tire lang ang nakalagay dyan ha. Tapos, ito yung kanyang tail light. Ang angas, di ba? Sakto pa talaga itong nakadisplay nila na kulay. Ito rin yung gusto kong makuha. Para kasi talagang tinutukso na nila akong bumili. Pero hindi ako magpapatinag. Wala pa akong budget. Nakita nyo na lahat sa labas, kaya doon na tayo sa loob. Pagbukas, tignan nyo kung gaano kaganda yung kanyang door siding. Napaka-elegante. May ambient lighting pa. Tapos yung sound system, Sony speakers, ang ganda ng tunog niyan. Maganda naman kasing nagsasound habang bumabiyahe tapos kasama mo yung jowa mo. Tapos yung tugtog nyo, Careless Whisper. Tama na. Masyado naman kayo natuwa. Balik tayo dito sa Jetour T2. Naka-electric power seats yan, both driver and passenger. And take note, naka-memory seat pa. Tapos, eto na yung napaka-elegante at futuristic na itsura ng kanyang dashboard. Dito sa gitna ninyo makikita yung 15.6 inches na napakalaking infotainment na maraming silbi sa buhay. Dito sa baba is meron niyang wireless charging para sa cellphone na yayamanin. Yung shifter, gawa sa brilyante, pwede nyo isanla kapag wala na kayo panghulog. Hindi, biro lang. Baka singilin nyo ako eh. Dito sa armrest niya, malaki yung compartment niyan. Tapos, pwede kayo maglagay dyan ng drinks para magpalamig. Gusto nyo, alak palamigin nyo dyan. Bahala kayo. Meron ding ambient lighting dito sa may dashboard na may drawing ng mapa ng kayamanan. Hanapin nyo na lang kung saan nakalagay. Sa door sidings naman, may ambient lighting din. Marami rin tong charging ports para hindi mag-agawan yung mga pasahero niyo sa pagcha-charge. Tignan nyo naman, dito pa lang sa kabila, meron ng dalawang USB-A, meron pang cigarette lighter socket. Dito sa kabila, isang USB-A at Type-C.
Dito na tayo sa second row kung saan umuupo ang mga boss. Tignan nyo naman ang ganda ng dating. Meron silang sariling air vents pero wala silang control, kaya kung sino man ang uupo dito, huwag nyo nga awayin ang driver kung ayaw nyo mawala ng aircon. Pero at least, makakapag-charge pa rin kayo ng cellphone. Tingnan na natin ngayon kung komportable ba sa mga matatangkad na tao ang sasakyan na to. 5'10 nga pala ako. Dahil pakialamero ko, ayan at kinakalikot ko pati yung adjustment ng upuan. Ang verdict, komportable naman. Nadala ko nga ng Ilocos yan eh. Sinubukan ko na rin sumakay dito sa second row at maluwag na maluwag naman. Tingnan nyo, di ba kanina in-adjust ko yung driver side para sa pinaka-comfort ko? Ngayon nandito ako sa second row, maluwag na maluwag. Tignan nyo, oh, nakaliyad pa, tas nakabukaka. Kala mo talaga akin na tong T2 eh, no? Nabanggit ko nga pala kanina na naka-memory seat itong T2, di ba? Tignan nyo, pagpatay ko ng ignition switch, kusang umadjust yung upuan para madali kang makababa. Dito sa kanyang infotainment ay napakarami niyong pwedeng gawin. Bukod kasi sa 540 degree view ng kanyang camera, eh pwede niyong makita rito yung navigation kapag nag-connect kayo ng Android Auto, pwede nyo rin makontrol dito yung mismong aircon. Pati na rin yung inyong battery consumption, dito nyo makikita. Dito nyo nga rin pala makokontrol yung energy recovery kung paano magre-regenerate ng power yung inyong battery habang tumatakbo yung inyong sasakyan. Kapag mas marunong kasi kayo ng diskarte paano siya magregenerate, mas na ma-maximize niyo yung kanyang EV mode. Kung tatanungin nyo nga pala ako kung kaya bang i-drive ng babae ang Jetour T2. Nung galing kami ng Ilocos at dumaan kami ng Baguio, nung pauwi na, si Mrs. ang pinag-drive ko mula TPLEX hanggang NLEX. Kayang-kaya naman niya. Nung tinanong ko nga pala kung anong height niya, hindi niya ako masagot, di niya yata alam. Ewan ko ba rito sa misis ko. Basta, maliit lang siya. Mahilig kasi ako sa bulilit. Hindi na rin kasi siya nahirapan na i-drive ito unang-una. Marunong naman talaga mag-drive yan si Mrs. Manual pa nga yan natutong magmaneho. Next thing, siya rin ang nagturo sa akin na mag-drive. Kaya tignan nyo ko, kaskasero. Sa kanya kasi ako nagmana eh. Hindi, joke lang. Baka itag nyo yung LTO eh. So paano? Till next vlog!